Nagkaroon ako ng matinding pagkapagod, matinding insomnia, kaya parang wala nang katapusang siklo ng kawalan ng enerhiya para gawin kahit ano, para mabuhay man lang ng maayos.
Music bed.
Labis akong desperado para pagalingin ako ni Jesus. Isang gabi, habang nakahiga ako sa kama, tinitype ko lang sa YouTube ang Himala ng Diyos at doon ko nakita ang isa sa mga video mo. Noong sandaling iyon, alam kong sigurado na kung pupunta ako sa five F kinabukasan, aalis ang mga demonyong ito sa katawan ko. one hundred percent sigurado.
Music bed.
At purihin ang Diyos, binago ako ni Jesus ng araw na iyon. Hindi man ako nakatanggap ng personal na panalangin mula sa iyo, pero nasa harapan lang ako at nag-renounce ako ng insomnia at anxiety. Umalis ako sa park na iyon na ganap na nabago at naranasan ko ang pinakamagandang tulog sa loob ng siyam na taon. Hanggang ngayon, hindi ako makapaniwala kung paano nagbago ang buhay ko.
Music bed.
Parang gabi at araw ang pagkakaiba. Nabuhay akong muli, mahimbing na akong natutulog, at napakaraming magagandang bunga sa buhay ko. Nakikita ko rin ang magagandang bunga mula sa iyo na nakita ko noong una akong pumunta sa five F. Kaya alam kong ito ay tunay na kilos ng Diyos. Talagang narito si Jesus dahil nakita ko ang bunga sa iba at sa iyo mismo.
Music bed.
Kaya oo, alam kong ito ang lugar kung saan naroroon si Jesus.
Purihin ang Diyos.